For this vlog mga katimbang, nandito kami sa Kabuntalan, Maguindanao del Norte, at kung saan napakataas yung tubig dito sa ilog. Ito po yung tinatawag sa ano na Rio Grande de Mindanao. Ito po yung pinakamalaking ilog dito sa Maguindanao, hanggang sa ano ito, sa may dagat na ilog ito. Tagos ng dagat. Ay, makita po natin mga katimbang, napakataas yung tubig. Pero bago ang lahat mga katimbang, intro muna tayo. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh mga katimbang. Magandang magandang umaga sa ating lahat ngayon. Mabuhay po ang lahat po ng sumusuporta sa Katimbang TV. Para po sa kaalaman ng lahat, ganito po kahirap ang buhay dito sa lugar na ito. At kung saan ang mga kahayupan dito, yung mga baka nila ay wala na halos makain. Eh, yung pag ano nila, yung pagkain ng kanilang mga alaga, eh hinahanap pa nila sa mga tubigan para mapakain lang nila yung mga alaga nila mga katimbang. Bale itong mga tao na ito, tumatawid ito papuntang Leong o papuntang Maitong Kabuntalan. Inshallah kung ano, panawagan natin sa ating mga pamahalaan na naway tugunan ito ng ating pamahalaan na mabigyan ng daan kung saan para makasurkat o makatawid ang mga estudyante na mabilisan, kasi napakahirap ng kalagayan dito lalo na sa ganitong panahon na mataas ang tubig. Ito sana bigyan ng proyekto ng gobyerno natin na mabigyan ng hanging bridge o kaya ito yung tulay, madiretso itong lugar na ito, pinakamalapit.
Bale, ganito ang sitwasyon dito mga katimbang sa mga alaga ng mga baka dito, mga karabaw, mga kambing. Wala na silang malagyan doon sa ano, sa mga lupa kasi puro na lang tubig ang makikita natin dito sa lugar ng Kabuntalan. Kaya makita natin ng mga baka dito, binibigyan na ng may-ari ng pagkain. Sumasakay sila ng bangka para mapakain lang ang kanilang mga alaga mga katimbang. Araw na ito mga katimbang, pasukan na po. Pero itong Dadtumag Elementary School ay talagang lubog pa ito sa tubig. Makita naman natin dito, talagang kawawa naman ng mga estudyante. Opening na ng klase mga katimbang, pero makikita po natin, wala pa silang maanuhan, mapasukan na school. Kasi lubog pa po sa tubig yung school ng Dadtumag Elementary School. Inshallah, ito ay matugunan ng ating pamahalaan. At hanggang dito na lang mga katimbang. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Paalam!